He welcomes inyong lahat, huwag kalimut mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa simula pa lang ay ramdam na ang bigat ng pangako. Sa ilalim na malamlam na ilaw ng mga parol sa baryo, magkahawak ang kanilang kamay. Mahigpit na parang hindi na muling bibitawan. Habang umihip ang malamig na hangin ng Disyembre, ang pangako ay binitawan. Na kahit anong unos, kahit anong layo, hinding-hindi bibitawan ang pag-ibig na itinanim. Sa bawat hampas ng alon sa dalampasigan ng Batangas, ang alaala ng kanilang sumpaan ay inukit. Parang bato sa pampang na hindi kayang burahin ng panahon. Ngunit sa bawat ngiti ay may tinatago. Isang lihim na hindi masabi. Isang aninong laging sumusunod sa bawat hakbang. Isang takot na baka dumating ang araw na ang pangako ay subukin ng tadhana. Sa gitna ng piyesta, sa tugtog ng rondola at sayawan sa plaza, ang kanilang mga mata ay nagtagpo. Parang unang beses na muling nakilala ang isa't isa. Pero sa gilid ng masayang palaro at kantahan, may matang nakatingin, palihim. May pusong umaalab na hindi sila ang pinili. At sa katahimikan ng gabi, habang naglalakad sa makipot na kalsada ng baryo, ramdam nila ang tibok ng puso ng isa't isa. Pero may tanong na hindi masabi. May pangambang hindi maalis. Kung hanggang saan ba tatagal ang pangakong iyon? Habambuhay nga ba ang pangakong pagmamahalan? O may darating na unos na gugulo sa lahat? Sa ilalim ng buwan na tila nagtatago sa ulap, naglakad sila ng dahan-dahan. Parang bawat hakbang ay may dalang pangamba. Ngunit may kasamang init na pilit nilang pinanghahawakan. Tahimik ang paligid. Ang tanging naririnig ay ang huni ng mga kuliglig at ang mahihinang yabag ng tsinelas sa lupa. Habang ang kanilang mga kamay ay mahigpit na magkahawak. Parang mga bata na takot mawala sa isa't isa. Habambuhay, bulong ng lalaki. Parang isang panata na inukit sa hangin. Pero ang mata ng babae ay kumurap. Tila may tanong, tila may alinlangan. Hindi niya sinabi pero dama ng lalaki na may bigat ang kanyang puso. Sa baryo, mabilis kumalat ang mga balita. Lalo na kapag may pag-ibig na sangkot. At alam ng babae na hindi lahat ay sang-ayon sa kanilang pagmamahalan. May mga mata sa paligid na laging nakabantay. Mga labi na nagbubulong-bulungan sa tabi ng tindahan. Mga matang puno ng inggit o galit o lihim na damdamin. Minsan, habang bumibili sila ng pansit sa karinderya, narinig nila ang pabulong na salita. "Hindi tatagal yan. Baka bukas, wala na sila." Para bang mga salita ay punyal na tumatama sa kanilang likod. Ngunit nginisian lamang nila ang isa't isa. Parang sinasabi, wala silang pakialam. Ang mahalaga ay sila. Ngunit sa loob ng puso ng babae, may sugat na unti-unting bumubukas. Hindi dahil sa mga bulong, kundi dahil sa isang lihim na tinatago niya. Isang pangakong binitawan din niya noon. Pero sa ibang tao. Sa kanilang baryo sa Cebu, bago siya lumipat, may isang lalaking nangako rin.
Habambuhay, walang iwanan. At kahit hindi niya gustuhin, dala pa rin niya ang alaala ng gabing iyon. Ang gabing mayroong pangakong hindi natupad. Dahil siya mismo ang umalis. Ngayon, sa piling ng bagong pag-ibig, naroon ang tanong, maaari bang mangako ulit na habambuhay? Kung minsan, ang puso ay may bahaging nakatali pa sa nakaraan? Habang dumaraan ang mga araw, mas lalo silang naging matatag. Mas lalo nilang ipinapakita sa isa't isa na handa silang lumaban para sa pangako nila. Naging parte ng kanilang kwento ang mga simpleng sandali. Pag-upo sa gilid ng dagat habang kumakain ng manggang hilaw. Pagpunta sa palengke tuwing linggo. Pagdalo sa misa sa lumang simbahan, kung saan ang kanilang mga kamay ay nagtatagpo sa loob ng dasal. Ngunit sa bawat saya, laging may aninong nakasunod. Ang lalaking naiwan sa Cebu. Ang lalaking minsan niyang pinangakuan ng walang hanggan, ay muling bumalik sa kanyang alaala. At sa pagkakataong iyon, hindi lang sa alaala. Dahil isang araw, dumating siya sa baryo. Nakita ng babae ang kanyang dating minamahal. Sa harap ng simbahan, dala ang parehong ngiti, parehong tapang. At isang tanong na parang apoy na muling sumiklab. Tinupad mo ba ang pangako mo? Napatigil siya. Ang kanyang kamay ay mahigpit na hawak pa rin ang kamay ng bago niyang minamahal. Pero ang kanyang mga mata, nakatingin sa nakaraan. Sa isang pangako na naiwan at nabitin. Sa isang sugat na hindi pa lubos na naghihilom. Ang paligid ay parang tumahimik. Ang ingay ng mga tao sa piyesta ay tila nawala. At ang tibok ng kanyang puso ay mas malakas pa sa lahat ng tunog. Hindi niya alam kung saan haharap. Sa kasalukuyan na puno ng pagmamahal at panibagong pangako. O sa nakaraan na muling bumalik upang maningil ng katotohanan. Ang kanyang labi ay nanginig. Parang may nais sabihin. Ngunit walang lumabas na salita. At sa mata ng dalawang lalaki, nandoon ang dalawang mundo. Ang isa'y puno ng kasalukuyang pagmamahal. Ang isa'y puno ng hindi natapos na pangako. Lumapit ang lalaking mula Cebu. Hawak ang lumang pulseras na minsan niyang ibinigay. Hindi ba't sabi mo, habambuhay? Nilingon niya ang bagong minamahal. Nakita niya ang sakit sa kanyang mga mata. Hindi dahil sa galit, kundi dahil alam niyang mahirap pumili. Alam niyang hindi madaling burahin ang nakaraan. Pero alam din niyang hindi pwedeng iwanan ang kasalukuyan. Ang hangin ay dumampi sa kanilang balat. Ang mga parol ay kumikislap sa itaas. Parang mga bituin na nakatingin, naghihintay. Kung saan ba titigil ang kwento. Kung alin ang pipiliin ng puso. Sa bawat segundo, mas lalo tumitibay ang tanong. Maaari bang maging tapat sa pangakong pagmamahalan? Kung ang habambuhay ay dati nang ipinangako sa iba? Ang babae ay pumikit. At sa kanyang mga luha, narinig niya ang sarili niyang bulong. Pangakong pagmamahalan habambuhay. At doon, nagsimula ang gabing puno ng tanong. Puno ng pagpili.
At puno ng damdaming hindi kayang takasan. Sa gabing iyon, hindi siya makatulog. Nakahiga siya sa banig. Nakatingin sa kisame na yari sa kawayan. Habang ang isip niya ay parang dagat na walang tigil sa pag-alon. Sa kaliwa, naroon ang kasalukuyan. Ang lalaking minahal niya, ang lalaking laging nasa tabi niya. Ang lalaking kayang maghintay, kayang magsakripisyo. At kayang buuin siya kahit ilang ulit siyang masira. Sa kanan, naroon ang nakaraan. Ang lalaking unang nakasama sa pangako na habambuhay. Ang lalaking minsan ay pinili niyang iwan. Pero bumalik upang ipaalala na may mga salita siyang iniwan na hindi tinupad. Sa umaga, habang naglalakad papunta sa palengke, ramdam niya ang mga matang nakasunod sa kanya. Ang mga tao sa baryo ay walang ibang usapan kundi ang pagkikita ng dalawang lalaking pareho niyang minahal. At ang pangakong gayon ay tila sinusubok ng tadhana. Ang bagong minamahal ay tahimik lamang. Hindi siya nagtatanong. Hindi niya pinipilit. Ang kanyang katahimikan ay mas mabigat pa kaysa sa galit. Dahil sa bawat titig niya, parang sinasabi niyang handa siyang masaktan, kung iyon ang kailangan para piliin ng babae ang kalayaan. Ngunit ang nakaraan ay hindi rin basta lumisan. Lagi siyang nasa paligid. Lagi siyang naghihintay ng sagot. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo siyang nagiging alaala na nagiging totoo muli. Dumating ang gabi ng pista. Nagtipon ang lahat sa plaza. May sayawan, may kantahan, may tawanan. Pero sa gitna ng kasiyahan, ang puso ng babae ay nasa gitna ng dalawang apoy. Habang tinutugtog ng rondola ang kundiman, lumapit ang lalaki mula Cebu. Iniabot ang kamay, inaanyayahan siyang sumayaw. At sa likod, ang bagong minamahal. Nakatingin lamang, hindi lumalapit. Hinayaan siyang magdesisyon. Tinignan niya ang dalawang kamay. Isa'y hawak ang kahapon. Isa'y naghihintay para sa bukas. At doon niya napagtanto na ang pangako ay hindi lamang salita. Hindi lamang habambuhay na ipinapangako, kundi habambuhay na pinipili araw-araw. Lumapit siya sa bagong minamahal. At hinawakan ang kamay nito. Mahigpit, totoo, puno ng luha. At sa mata ng lalaking mula Cebu, nakita niya ang pagbagsak ng isang pangarap na minsan ay kanila ring binuo. Ngunit sa mismong sandaling iyon, natutunan din niya na hindi lahat ng pangako ay kailangang tuparin kung ang puso ay hindi naroon, at hindi lahat ng habambuhay ay pare-pareho. Dahil minsan, ang tunay na habambuhay ay nagsisimula lamang kapag handa kang bitawan ang nakaraan, habang umaawit ang buong baryo ng harana, at ang mga parol ay kumikislap sa gabi. Ang babae ay nakasandal sa balikat ng lalaking pinili niya. At sa unang pagkakataon, ramdam niya na ang habambuhay ay hindi lihim. Hindi tanong, hindi anino. Kundi isang pangakong totoo. Isang pangakong pagmamahalan na handa niyang ipaglaban hanggang sa dulo.
Sa huling gabi ng pista, habang unti-unti nang naupos ang mga ilaw ng parol sa plaza, naglakad silang dalawa papunta sa dalampasigan. Tahimik ang paligid, tanging alon at hangin lang ang kanilang kasabay. Hawak kamay silang naupo sa buhangin, at doon, ala ng lihim, wala nang alinlangan, tanging puso na lamang ang nagsasalita. "Hindi perpekto ang pagmamahal natin," mahina niyang bulong, "pero ito ang pipiliin ko araw-araw, hanggang sa huli." Ngumiti ang lalaki, pinisil ang kanyang kamay, at sa mga mata nito, nakita niya ang kapayapaan na matagal niyang hinanap. Ang nakaraan ay nanatiling alaala, ngunit ang kasalukuyan ang naging pundasyon ng tunay na habambuhay. Sa ilalim ng malamlam na buwan, sabay silang tumingin sa dagat, isang paalala na gaya ng alon, darating at lilipas ang unos, ngunit ang pagmamahal na pinipili araw-araw ay mananatiling buo. At doon, nagtapos ang kanilang kwento, hindi bilang pangako lamang, kundi bilang isang buhay na patuloy na isinulat sa bawat araw, sa bawat tibok, sa bawat habambuhay.